Ayan guys, maraming maraming salamat po sa lahat pong nag-share sa akin. Mayroon naman pong nag-share sa akin dito ngayon, si Gmar Distor po. Shout out po sa iyo, Gmar Distor. Then, maraming maraming salamat po sa inyong pag-share, Gmar Distor. Maraming maraming salamat. At shout out, shout out po sa inyo, Gmar Distor. At mag-ingat po kayo lagi. At syempre po, napanood ko po yung iyong video is ang hanap buhay natin ay nag-uuling. Eh ako, Gmar Distor, ako po ay naranasan ko po yan nang bata pa ako. Nang nandun pa ako sa probinsya. Talagang nasa probinsya tayo. Yan po talagang ating hanap buhay. Ayan. Yan po talaga. Sipag at tiyaga lang po tayo sa probinsya. Pero dito po sa Maynila din, Gmar Store, ganun din po. Sipag at tiyaga din po tayo dito sa Maynila. Dahil dito po sa Maynila, lahat po ay bilihin. Lahat ng kilos mo ay kailangan may pera kang ipangbili. Kasi lahat ng mga bagay dito, pagkain or ano, binibili. Kailangan may pera ka talaga nga pangbili. Kaya sipag at tiyaga lang din po dito sa Manila. Kasi lahat ng dito sa Maynila, lahat ay puro bayarin. Bayad ka ng kuryente, bayad ka ng tubig, bayad ka ng bahay, o kung may ginagatas ka, diaper pa, gatas. Di siyempre, ang pagkain mo, ang pagkain natin sa araw-araw. Pagdating ng isang buwan, siyempre po, bayaran ng upa ng bahay. At kailangan po natin yung bayaran. Ayan po, maraming maraming salamat po, Gmar Store. Thank you so much. And follow, follow, and share. Bye. God bless you all. Shout out ulit sa'yo.